Magkakaroon lamang to ng translation into ano pa, umaatikabong uh, one million pogi points kung gusto mo pa, kasamang Edmar, kung may mapapakulong at may mapapanagot na talagang malalaking tao na nasa likod nitong flood control program na to.
Uh, dito po sa mga development na ito, kasi si P R R D, kaya mataas yung grado na nakuha niya mula sa taong bayan sa mga survey bago siya bumaba. Mas mataas pa nga yata siya doon sa kaysa sa pag-upo niya, is uh, kung ano yung kanyang mga binabanggit, eh, naidi-deliver. Kaya uh, na, na, naramdaman ng uh, taong bayan. Kaya uh, satisfied sila sa trabaho. Ngayon dito ba sa uh, kay uh, Marcos Junior na parang pinoproject kasi na talagang anti-corruption, no? At uh, laging sinasabi, nag-umpisa daw sa kanya yung anti-corruption drive. Pero dito sa mga development na ito, magta-translate ba ito sa pogi points? Uh, pero merong mga recent survey ngayon, may, mas mataas pa rin itong si uh, Vice President Sara Duterte. Though may mga pagtaas sa kanya, ang pagtaas naman ni uh, B B M, minsan tataas, minsan bababa. Nag-negative pa nga siya. Uh, uh, Prof, ano nakikita ninyo? Uh, same ba sa... Kasi yung pananalita ni P R R D, talagang nandun yung ano na parang, halimbawa, doon sa anti-crime niya, anti-drugs, uh, maraming nakapag-testify. Even ngayon, nagre-resurface yung mga video na dahil doon sa uh, war on drugs, dahil doon sa hakbang ng uh, uh, presidente, maraming nagbago ang buhay, maraming huminto, no? Kumbaga may, may, may uh, epekto yung kanyang mga pronouncement, matapang na mga pahayag. Dito may matapang na pahayag, sinabihan pa nga na mahiya naman kayo, pero nag, magta-translate ba ito ng pogi points uh, uh, sa kanya po, Prof?
Yes, uh, una sa lahat, uh, dalawang magkaibang estilo sa dalawang uh, magkaibang presidente. Uh, kung tatanungin natin, nasanay ang mga Pilipino sa nakalipas na anim na taon sa pagiging isang uh, matapang, uh, decisive uh, na leader ni Pangulong Duterte o former Pangulong Duterte, kasi very uh, strong ang kanyang uh, personality at very uh, ano uh, uh, fast uh, face ang kanyang manner at saka straightforward yung kanyang decision making, which is yung yung context na meron tayo nun, yun yung hinanap ng o naramdaman ng mga Pilipino, especially nung tumama rin din nung yung panahon ng pandemic. Now, fast forward kay uh, now uh, President Bongbong Marcos, ay ibang-iba yung kanilang uh, personality at saka yung style ng leadership. Si President Bongbong Marcos ay uh, made, ano siya, uh, very relaxed, uh, mahinahon, okay, decisive din naman siya uh, to a certain degree, to a certain extent. Pero itong tinatanong ng taong bayan, uh, kung pogi points, Uh, maaaring siya yung nag-expose, pero sa takbo ng mga bagay-bagay, parang hindi nagiging reflective yung courses of actions nung mga nangyayaring pagdinig. Uh, especially, for example, itong I C I, which is mas magiging reflection niya, hindi ko na isasama yung Senado at ang House of Representatives kasi ibang branch naman yan ng government. Pero ang pinakamasusukat ang reflection niya dyan ay ang pagkakabuo niya ng I C I. At tingin ko, kasamang Edmar, panghuli, magkakaroon lamang to ng translation into ano pa, umaatikabong uh, one million pogi points kung gusto mo pa, kasamang Edmar, kung may mapapakulong at may mapapanagot na talagang malalaking tao na nasa likod nitong flood control program na to. Otherwise, uh, hindi pa, hindi siya, it's it's just going to be an ideal uh, on the part of uh, the president na he may have exposed it, but at the end of the day, it will not be reflective of uh, real uh, accountability of those people who are actually involved if nobody will go to jail and would be held accountable for that matter.